Hola! Buenos dias! Samahan niyo ako mag-grocery dito sa Spain. End of the month na nga, kailangan ko nang bumili ng panibagong stocks na kakailanganin ko sa bahay. Samahan niyo ako at ipapakita ko kung magkano ang mga bilihin dito at mailibot ko na din kayo. At kung napansin nyo sa una kong video, lagi pala kami may dalang kariton para hindi na kami magbuhat at nagdadala din kami ng bag para hindi na kami bumili ng plastic bag sa kanila. Required kasi dito ang may sarili kang lagayan. Kung hindi, kailangan mong bumili. At wala nga palang baggage man dito, kaya kanya-kanyang mga dala, mapa-senior man o bata. Mabuti na lang talaga, matulungin at may mga malasakit mga tao dito. Ikaw man ay kauri nila o ibang lahi, lahat ay pantay-pantay. Siya nga pala, madami namang grocery store dito. Kaya nga lang, itong Mercadona ang may pinakamurang bilihin para sa akin. At dahil two days naman ang day off ko, kaya nakakabili kami tuwing Sabado. Kapag Sunday naman, sarado sila. Pero may ibang grocery store din na bukas. Medyo mahal lang ng kaunti. Sa second floor pala agad kami namimili dahil andoon ang karamihan na kailangan ko. At pagkapasok nga namin, nasa bungad kaagad ang mga wine and vodka. Akalain mong may tigpipisong wine ang mga tinda dito at kung i-convert mo man ito sa Pinas ay napakamura pa rin. At kung ikaw naman ay cake lovers, abay baka ikaw ay magsawa dito. Napakalalaking cake at ang mumura. At ang pinakamahal nga na nakita kong cake ay nagkakahalaga ng thirteen to fourteen euro. Ang sasarap ng mga cake dito at affordable talaga. Buti na lang at diet ako ngayong buwan at nakakatipid na rin. Abay, magsisimula na nga dapat akong bumili. Ngunit ibinalik ko ang isang bisket dahil may nakita akong integral. Ito ay much healthier compare sa nauna kong kinuha. At dinaanan ko na din itong soda. Akalain mo six pieces of can ay worth two euro lang. At ang two liter naman is point seventy cents lang. Kaya kapag andito ka, kailangan mo ng matinding disiplina at baka ikaw ay lumobo at di mapigilan ng kumain ng kumain. Kumuha rin pala ako ng olive oil. Kung sa Pinas, napakamahal, dito naman mahal na din ang olive oil sa halagang eight to thirteen euro, isang litro na din yon. Meron namang ibang choices tulad ng sunflower oil, worth one to two euro lang ang isang litro. At meron din pala sila ditong mga bigas. Masasarap din ang mga puting bigas nila. Pero itong brown rice nga ang kinukuha ko dahil halos pareho lang at presyo at mas healthy rin siya. Kumuha na rin ako ng ibang kailangan sa bahay tulad ng mga sabon, table napkin at iba pa.
At dinaanan ko nga din itong dairy products. Noon, sa Pinas, kapag may sakit lang ako, nakakakain ng yogurt. Dahil sa napakamahal na, katumbas ng isang kilong bigas ang isang yogurt. At dito naman, makakakuha ka ng anim na piraso sa halagang one to two euro lang. Kaya napaka-healthy ng mga tao dito dahil affordable talaga ang mga bilihin. At masasarap din pala ang kanilang mga ice cream. Tingnan mo naman, isang karton na ang mabibili mo sa halagang one to two euro lamang. Pinakamahal ay mahigit three euro lamang. Meron din silang tindang lutong pagkain tulad ng paella, pizza, sushi, at kung ano-ano pa. At dahil malapit na kami sa counter, kaya kinakabahan ako kung magkano aabutin ang napamili ko. Ilang buwang supply din to. At ito na nga, halos forty-seven euro lahat. Medyo mahal na to para sa akin. Hindi pa kasi kasama dyan ang ulam at prutas. Hayaan nyo, sa susunod isasama ko ulit kayo. Hanggang dito na lamang. Please follow and like my page for more updates. Thank you so much!